Alright, so mga tol, nandito tayo ngayon sa ating mga alaga na naman. So, ayan yung mga baby duck, naghihintay dahil gutom na. At syempre, ito naman yung mga manok. Alright, ayan sila oh. Ayan. Ayan. So, mga gutom na. Ayan. Punta naman natin dito sa kabila. Ayan oh. Alright. Ayan. Ito kasi mga tol, oh, bangin yan dito sa baba. Kaya medyo mag-ingatan tayo dito. So, ito yung baby duck, malaki na. Ayan oh. Ayan. Alagang baby duck. Alright. So dito punta natin yung mga, ayan oh. Ayan. Mga gutom na yan. Right. So ayan. Ayan. Mga gutom na yan. So hindi sila makababa. Kasi nga malalim yan yung babaan nila. Ayun oh. Ayan. Alright, so yan lang muna mga tol. Maya maya pakainin na lang namin to. Ayan. So let's go.